Akala ko dati, normal lang ang ospital na pinasukan namin. Hanggang sa nakita ko siya. 7 buwan na ang nakalipas nang makonfine ang mama ko sa isang kilalang pampublikong ospital sa Maynila. Isa itong luma at kilalang ospital at kung makapasok ka, parang pumasok ka rin sa isang lugar na may mabigat na presensya. Luma ang dingding, amoy antiseptic na may halong panis na hangin, at bawat sulok ay parang may matang nakamasid. Na-admit si Mama sa Ward 2, Charity Ward, kung saan ang mga pasyente ay magkakadikit ang higaan, walang masyadong hangin, at halos laging may pasyenteng naghihingalo, araw at gabi. Bed 3 kami at katabi namin ang bed 2 na matapos ma-discharge ang dating occupant nanatiling bakante. Isang tanghali, habang nagsiselfone ako sa paanan ni Mama, hindi ko alam kung bakit napatingin ako sa bakanteng bed 2. Doon ko siya nakita, isang napakalaking lalaki. Nakaupo ng medyo nakayuko. Nakapatong ang dalawang kamay sa hita na para bang may hinihintay. Lahat sa kanya, damit, kapa, buhok, sombrero ay itim. Hindi ko makita ang mukha niya dahil tinatakpan ng sombrero. Pero ramdam ko ang mabigat na titig niya na tila dumadaan sa balat at buto ko. Hindi ako makahinga sa kaba. Tinawag ko agad si Mama. "Ma, nakita mo ba yung lalaki?" Tumingin siya sa direksyon ng bed 2, saka sumagot ng walang emosyon. "Wala naman. Bakante yan." Sabay pumikit siya at hindi na ako pinansin. Nang bumalik ang tingin ko sa bed 2, wala na siya. Pero nanatili ang lamig sa paligid, parang may dumampi na malamig na hangin sa batok ko. Kinagabihan, ikinuwento ko sa isang kakilalang nurse ang nakita ko. Tahimik siyang tumingin sa akin at mahina ang boses na nagsabi, "Oo, kilala namin yan. Bantay ng Ward 2. Hindi mo gugustuhing makita ulit yan." At parang sinadya ng pagkakataon, sa loob ng 21 araw na pananatili namin sa Ward 2, anim na pasyente ang namatay. Lahat sila, mula bed 1 hanggang bed 6, at lahat, huling nakita sa gabing bago sila pumanaw, ay tila may kausap o tinititigan sa dilim. Hanggang ngayon, iniisip ko baka siya ang huling nakikita ng mga kaluluwa bago sila tuluyang kunin.
Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.